Hi guys, bali magluluto pala ako ng eggnog na ang flavor ay tsiko latte. So ayan pala yung mga ingredients ko, yung mga gagamitin ko. Bali, uunahin lang natin yung itlog. Bali, haluin muna natin siya. Bali, dalawang piraso yan, medium size. And then, ilalagay na rin natin yung sugar na white. Bali, kalahating cup lang yan nilagay ko. And then, haluin muna natin ng mabuti para matunaw yung asukal na nilagay natin. Pag medyo okay na yung ating asukal na nilagay, ilagay na natin yung one cup na all-purpose. Pwede kayong gumamit ng third class. Ilalagay na rin natin yung baking powder. Bali, isang kutsara lang yan. Saka yung powder na milk, isang kutsara. Bali, ilalagay na rin yun natin ng dalawang kutsarang cocoa powder. Bali, haluin lang natin ng mabuti para ma-mix naman yung lahat ng ingredients na nilagay natin. Gagawa tayo na parang dough. Pag gusto ninyong maramihan yung gawa, bali dublihin lang ninyo yung ingredients. And then pag medyo okay na yan ating paghalo dyan, bali pag wala na siya buo-buo, mag-a-add tayo dyan ng harina. Pagkatapos pala nag-add tayo ng harina, bali haluin lang natin ng mabuti na wala nang buo-buo na harina. Pag ganyan na yung ating dough, bali i-raise naman natin ng mga one hour lang. Ah, depende na sa, sa inyo, pwede naman kalahati. And then ayan, pagkatapos ng one hour na kinuha na natin, haluin muna natin siya para naman matanggal yung hangin na dyan sa dough natin. Bali, ilalagay na natin siya dyan sa plastic na pang baking yan. Hindi, nagbilog-bilog lang ako. Pwede kayo maglagay dito ng baking soda. Ako, hindi ako naglagay ng baking soda. Then mag-fast forward lang tayo. Bali yan, tapos na. Bali, ibibake natin siya sa one hundred fifty Celsius and then fifteen minutes. And then pagkatapos sa fifteen minutes, bali yan, luto na ang ating uh, eggnog na ang flavor ay tsiko latte. So, tatanggalin muna natin siya dyan sa wax paper na nilagay ko. So, bali yan ang una nating naluto. Yung iba naman, uh, bali nakasalang pa. So, yan yung una. So, tikman na natin kung ano ang lasa. Eggnog na tsiko latte ang flavor. And then, tikman natin kung masarap ba siya.
Sa may mga anak na nag-aaral, pwede kayong gumawa nito. At least nakasigurado pa kayo na kayo ang gumawa. Bali yan pala lahat yung nagawa natin. So masarap din siya. Tamang-tama kung na mga bata kayo na may eskwela. Yan, pwede niyo pambaon. Thank you for watching, guys.